Kim at Paulo bukingan sa LA, Kim halos mapaiyak nang mapag-usapan ang pamilya. Maaga pa nga lang kanina ay marami na ang kinilig sa naging fan meet nila Kim Chiu at Paulo Avelino kung saan ay tila binuking nga ni Paulo ang paggising niya kay Kim. Ayon sa mga fans ay tila magkatabi nga sina Kim at Paulo sa pagtulog dahil imbis na pagkatok sa pintuan ay pagtapik na lang ang ginagawa nitong paggising sa kanya.
To work out for me is running. It also fixes my jet lag. Medyo ngayon-ngayon na naayos. So, yun talaga yung ginagawa ko. And of course, Kim runs as well. So, every morning, niyayaya ko siya. Kung sino mauna na magising sa amin, sabi ko, "Kim, gising ka na."
To Los Angeles.
Hi, thank you so much. Hello!
Please guys have a seat because we're gonna have some questions for you later.
Naging tama naman siya. Uy, baka magkaiyakan pa tayo dito. Joke lang. Naging okay naman siya along the way. Through hard work, through tapang ng sarili, kung kakayanin o hindi. Through ABS-CBN na rin. My heart and yun, yung suporta ng pamilya ko. Tapos sobrang okay naman na sila lahat ngayon. As a proud parent, di pala parent, sister, I'm very happy sa naging ano ng mga kapatid ko. Ngayon, sana ako naman.
Yes, but, ayun, natuwa ako na maganda yung work ethics ni Kim. So, nung dumating yung mga pagkakataon na nabigyan kami ng pagkakataon mag-work ulit after Linlang, parang hindi na ako nagdalawang isip na mag-yes sa mga project.
Sa rom-com.
Actually, may konting pilit ni Kim yun. Pero, <laughs>
So are you saying that she convinced you to do this movie?
Kind of, kind of.
So, hindi lang pang Philippines, meron din sa America. <laughs> So, yung mga nakakatuwa. Kasi parang, ba, hello Tito, KimPau Republic, mabuhay po kayo. Ayan, KimPau the